Hi! Sarap ng kain niya. Mag-alok ko ay, sabi mo kain.
Oo nga.
Kain po. Yan, sarap ng ulam ng mother ko. Nagluto ko siya ng gulay galing sa aking halamanan.
Ay, mo mo niya tanom le.
Yes.
Salamat, Ginoo.
Pinitas ko yan kanina para sa'yo.
Tagaan ka
Pinagluto kita.
Hinaguan nimo intahan kaloy at Ginoo. Salamat, Ginoo.
Kain lang.
Ito ko pagayo da.
Hi vlog! Welcome to my vlog. Thank you for watching. Shout out kay Mader, Maria Delantar, hinahapo na. Kain pa rin. Kain lang.
Kali ay Ginoo taon.